Ito na yung peak. Oh, meron pa dun. Wait lang, meron pa ata eh. Meron pa dun. Hindi pa pala tapos to. Pwede pa ba dun? Oh my God, may trail pa papunta dun. Bayad pala ng ano dito. 20 pesos. Environmental fee. Okay, what's up? Another day, another travel. Ayun tayo ngayon sa Pundaquit, sa Zambales. So, pupunta tayo ng Talisayen Cove ngayon. So, prepare lang tayo para sa bangka. Hindi nakakalunod yan. Life vest yan eh. Kasi kapag yung nakakalunod, yung life better eh.
Hindi totoo yan.
I wake to see your golden smile. Feel of a thousand kisses. Stay a while. I reach up to hold your sunlit face.
Okay, dito na tayo sa Talisayen Cove. Prepare lang tayo ng pagkain. Tsaka yung mga gamit.
So time check, 10:15 ng umaga. Masyado pa maaga para kumain. So relax muna tayo dito. Nag-set up lang tayo ng duyan. Tapos yung tent natin nasa likod. Tapos ang harap natin is beach. Sarap, mahangin pa. Ba't mo ako ginagulat? Hmm? Ginagulat mo ako ah. What's your name? Uy, bait naman, umuupo. Oh. May mga namumulot doon. Tara, mga chismis tayo. Ano kaya kinukuha nila? Basto, mga bato pala kinukuha nila. Para sa mga bato na yan, tay?
Gamitin pang isda.
Pangisda?
Oo, pang pabigat.
Ah, pabigat. Sa lambat.
Hindi sa sima.
Yung net ba yon?
Hindi, yung taga. Yung sima ba?
Taga.
Tapos para ang pain niya balahibo. Balahibo ng manok.
Parang paing, ganun?
Oo.
Ah, okay. Yung mga bato na nakuha nila. Ah, tatalian to tayo, no?
Oo, talian din ang plastic. Tapos bitawan din.
Sarap maglublob sa dagat. Ah. Sabi sa batuhan. So time check, 11:40. Nagpaluto pala tayo ng 3 meals ngayon. So tanghalian, tapos hapunan mamaya, tsaka agahan bukas. Yan. Ngayon is, ano to? Niyaw na bangus. Tapos meron tayong sinigang na taba. <laughs> Ang sarap na ito, taba. Ito para yung oras natin, hindi maubos sa kakaluto. Kain muna tayo. Halika na, sama ka. Guide mo kami. Oh, si Goku. <laughs> Wala, sama talaga yung aso. So, akit tayo ng bundok. Yan, dyan, doon. Doon daw. May dalawa tayong kasamang guide na sa unahan. Uy, Goku, sama ka, Goku. Pala yung river na sinasabi nila. Ito yung river, tapos nasa kabila yung dagat. Galing, may mga tumatalon doon, no? May mga isda.
Ito rin jump off. Ito yung daan. Ah, dito. Okay, so sa lahat ng cove na napuntahan natin dito, Anawangin, Nagsasa, lahat yon may bundok na akyatin. So katulad doon, sa dalawang cove na yun, dito sa Talisayen meron ding bundok. Dito rin yung daan eh. Parang liblib to ah. Makabalik pa kaya tayo dito? Makakabalik pa ba tayo dito? <laughs> Inabot daw ng alon dito. Kaya nasira. Saan yung daan?
Ayan o.
Paano hakbang dito? Taas.
Ayan o, ayan. Kapag tumataas yun, ano.
Ito tulay. Mga structure ito nasira.
Feeling ko baka may tubig galing bundok.
May view deck na dito. Ah. Dito kita yung cove. Oh. Doon tayo galing. Layo. Man-made structure pala to. Mga bato pinagpatong-patong nila. Ah, dito din. Mga bato. Ang cute. Pwede gumuho doon. Nagpatong-patong nila. So, dahil mainit, hanggang doon lang muna tayo sa view deck na yun. Bukas ng umaga. Targetin natin ng ano, madaling araw. Shortcut yan?
Tatare, konti. Pero may hawakan naman.
Hindi tayo. Shortcut pala yan.
Bangon ka tari kami.
Okay. Subukan natin mag-snorkeling. Nawala na yung araw. May lakas na tayo, pwede nang maligo nang walang init. Ang kagandahan talaga dito, kahit medyo malayo ka na, mababaw pa rin. Nandun banda. May nakita tayong mga tao doon. Hindi ko alam kung kita sa video pero nakatayo pa sila doon. Oh. Ito yung pampang. Ang sarap.
Naanod ka. Inanod ka sa dalampasigan.
Ubo-ubo. Tagal na saklolo.
Sunset na. Buti may pailaw si...
Mukhang bago sa usapan si ate.
Ayun o.
Hindi.
Ayun.
Ay,
Bago yan?
Oo, bago yan.
meron yan kanina eh.
Hindi, bago yan. May sili na eh. Kanina, naubos yung sili.
Ito. So, nagpa-fried rice tayo.
Ayun yung...
Yung saladang talong. Ano to? Inihaw. Tapos yung inihaw na isda kanina. <laughs> Dahil sa <laughs> mini fan.
Electric fan.
O, di ba?
Yun naman pala, yun naman pala yung kailangan eh.
Ano may ba kayong tali? Maano?
Kaya sa'yo naman to eh, di ba? Sa akin.
<laughs> Di ba? Yung pala yun eh. Five bender ka na. Okay, time check. 5:40 ng umaga. Akitin natin yung bundok na hindi natin naakyat kahapon. Di kita sa video, sobrang dilim pa. Ang target natin is makita yung sunrise doon sa tuktok. Well, good luck sa amin. Tatlo lang kami. Ay, yung mga kasama ko sa likod.
Halo, halo.
<laughs> Ang dilim. Makita kaya natin yung trail. Wala ko yan. Kaya nga eh. Hindi tayo. Tabi-tabi po. Yun daan.
Yan lang sa side na yan.
Ah. Ito na yung
Maya-maya tayo umakyat pag liwanag ng
view deck kahapon.
Paano ito patayin?
Dito tayo akit mamaya. Paliwanag na tayo ng konti. Ito yung hindi natin nadaanan kahapon. Ay, putok na yung araw. Hindi naman tayo maliligaw dahil may mga steps naman dito sa trail.
After 15 minutes ng trekking, dito na tayo sa, hindi pa naman siya tuktok. Dito tayo sa highest part nung inakyat natin kahapon ng umaga, ng hapon pala. In-expect ko mahangin ngayon. Kaso ang init. Patanggal na tayo ng polo. Ang ganda. Yun yung cove. Ayaw mo na? Taas pa yung akitin natin dong bata. Oh. Tuloy-tuloy yung trail eh. Taas na natin. Pero malayo pa yan. Meron pa tayo dun sa taas. Siguro nasa 3/4 pa lang tayo ng akyat. Ito na pala yun. Ito yung kabilang bundok. Kabilang part ng bundok. Taas dun tayo. Compared sa ibang mga bundok, ito established na. Yung mo, tuktok na to ng bundok. Inayos pa nila. Pinagpatong-patong yung mga bato. So nga lang, taas. Parang <clears throat> hindi kaya ng normal na paa yung ano, haba ng hakbang. Ito na yung peak. Oh, meron pa dun. Wait lang, meron pa ata eh. Meron pa dun. Hindi pa pala tapos to. Pwede pa ba dun? Oh my God, may trail pa papunta dun. May trail pa pala dito sa kabila. Pagkatapos ng tuktok na yun. Silipin lang natin. Eh, hindi matataas yung bato.
Wait lang. Ay, oh, may step siya. Kaso natakpan ng mga bato. Punta na tayo sa may kabilang tuktok na yun. Feeling ko may trail pa papunta dun sa kabilang bundok na yun, pero pasokal ng pasokal yung trail. Hindi ko na makita kaya dito na lang tayo. Ito pa lang, sulit na yung morning hike natin. Oh. Sarap. Sarap pumundok. May bundok na, may dagat pa sa baba. Ligo tayo dyan mamaya. Ayan na yung sunrise. Sayang di talaga natin nakita yung mismong pagputok niya. Kasi natakpan ng bundok na yan. Pero kahit dito lang, ang ganda na eh. Ang payapa. Walang mga nag-i-speaker na malalakas. <laughs> Ay, nako. Baba na tayo. Nagugutom na ako. Ang masarap magkape ngayon tapos sa gilid ng dagat. Establish yung trail dito eh. So pag ganyan, tapos pag ganon, tapos pababa pag ganon ulit. Kaliwat kanan lang. Kaya hindi tulad ng ibang akyat ng bundok na isang ascend lang. Tapos baba. <laughs> May nawawalang bata dito. <laughs>
Gutom na kami! Isang oras no? Nagsa-7 na.
Yan na yung araw. Mainit na siya.
Kakarating natin araw, init na.
Liwanag na. It's time check. 6:50 ng umaga. Ngayon lang umaraw.
Abutan ka ng init yan.
After few minutes ng lakad, dito tayo sa view deck. Ganda ng sunrise dito. Tapos dito yung dagat.
Sa wakas, nakababa rin tayo ng bundok. Lamig. Sarap. Pag pumunta ka pala dito sa Talisayen Cove, ito sa mga magandang feature ng lugar na to is walang signal. Kaya talagang makapag-connect ka sa nature, sa dagat, kahit sa likod natin bundok. Malakas yung alon. Gutom na ako. Kasi pagkain, wala pa tayong pagkain. Ito na ata.
Wala, malamig na yung tubig.
Mainit, maligamgam na lang.
Ano to? Ay, nakatakip.
Tubig, tubig.
Ah, longganisa. Ano tong isa?
Itlog siguro yan.
Oh,
Itlog nga. Tapos may rice. May ito ba? Minute pa nga. Sa paso ako. Let's have another morning walk. Kung tayo kayo na umakyat sa bundok na yan, kaya natin mag-ikot-ikot dito sa part na to. Kung anong makikita natin. Ito may mga batuhan. Dito natin nakita kahapon yung ano, mga mangingisdang kumukuha ng bato. Gamitin raw nila yun para sa pangingisda. Haba pala ng batuhan na to mula doon hanggang dito. So maaga pa, 8:15. Low tide kasi kaya puro bato dito. Ganda ng kulay ng bato na to. Brown na may touch of black.
oh.
Ganda ng ano na to, puno. Naging albino na siya eh. Ano siyang kulay.
Kaya to. Kung nilagay ko kaya yung paa ko, mahuhulog ako. <laughs> Meron pa dito. Ah, dito. Ano kaya yun?
Pang wrong turn na.
Wrong turn. Ito yung masarap na bakasyon. Yung relax-relax lang. Tapos ang hangin pa. Okay, time check. 11 AM. Alas 2 pa naman tayo susunduin ng bangka. So, gabad muna tayo ng konti dito. Parang ginutom na ako agad. Hindi pa tayo bababad.
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of hippie. Tested by the motion, loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.
Okay, pupunta tayo ng Capones ngayon bago umuwi. Bye-bye! Ay. Ah, ang alat ng tubig. Kasama ta. May mga rock formation din pala dito. Not sure kung kayang akitin to. Sobrang taas. Ganda ng bato na to. Mauna tayo. May nakita tayong sea snake doon. Yung sa bandang part na yan, oh. Sumiksik sa bato. Pero nakatakot pala yun. <laughs> Nakakilabot yung tsura. First time natin makakita ng buhay na ganun. Welcome back to Pundaquit. So ito yung ano ba, organizer ba tawag doon?
Local.
Local organizer doon sa ano Facebook page niyo, ma'am?
Hello po. Si Zambales Cove po, paki-share and like, ano po, nasa 34,000 going to 35 na po siya.
Oh, sana all.
Yes po.
So kung ano ba yung mga cover ng mga ng page niyo?
Yes po, ang cover dito lang sa San Antonio po yun covered siya. Nandito si Capones, si Camara, Anawangin, Talisayin, at saka Sinagsasa at Silangin. Pagkakaiba po yung cove na yun, yan. Um, Kasi may iba-iba kasi silang karakteristik yan eh. Pag gusto nyo po ng party-party, every weekend mayroon po siyang party-party sa Anawangin. May wet party, meron siyang disco, stand comedy, fire dance. Yan po yung mga pinupuntahan po doon. Pag gusto naman po ninyo ng chill lang, si Talisayin, eh, kayo po, di ba?
Yung pinuntahan natin, oo.
Kayo yan. Yan, chill lang siya doon. So, yan. Kung gusto niyo naman ng beach lover po kayo, ang pinakamagandang beach po, yan si Nagsasa kasi po, pantay yung seabed niya, advisable sa mga bata.
Mm.
Yun lang po, isang oras yung boat ride niya.
Ako, malayo-layo pala yun.
Yan, yes po. At saka pinakamalaki yung cove. Ang white sand naman po natin si Capones, maganda po yun, lalo yung mga rock formation niya, si Camara at saka si Kamaru, magkadugtong yun pag July.
Mm.
So magandang puntahan si Camara pag month of July kasi nagsasandbar sila. Tapos si Capones po, yan yung pinakamaganda din talaga na isang island kasi po white sand siya. Tapos mostly dyan, nagpre-prenup. Maraming prenup kasi dyan, sir eh.
Nako.
Diyan, marami kaming client na dinala dyan for prenup kasi po pag ano siya, umakyat kayo sa taas parang Batanes style. Yan, tapos affordable lang siya.
Mm.
Yan, so yan po yun, yung ino-offer po namin. Meron tayong day tour paghapon, meron din tayong overnight. Tapos mayroon tayong complete package, van, food, at saka tour na rin. Pwede.
Ay, Van, nag-pick up kayo sa Manila.
Yes po, basta exclusive tour po tayo, sir, ah.
Ayun.
Exclusive, wala tayong joiners.
Okay.
Kahit saan po sa Manila, Pampanga, Bulacan, pwede tayong mag-pick up.
Yun.
Yan.
Salamat. Yun, like na lang natin yung page nila para sa Zambales Cove.
Okay, salamat din po, sir. Zambales Cove. May anong profile po niya, yung bata po na nakaupo, Ayana, si Ayana. Ay, okay, salamat.
Okay. Ay, ayan. Ay, anak niyo po yun.
Opo, yung pangalan ng bangka na si Ayana.
Ah, okay.
Yan, inspire po doon yan.
Okay, salamat po.
Okay, salamat.
Wala nang daan doon, no?
Wala. Pero dapat pa kaliwa eh.
Kung kakaliwa tayo, dito dapat, no?
Hmm?
Dito? Ay, dito, dito.
Dito sa kaliwa.
Yung sa kabila.
Kabila.
Eh, kasi narangan na ng puno, eh.
Baka kakabagsak lang nito.
Antayin natin sila.
O, hintayin natin.
Oo, baka bumagsak to.
Para sure.
Oo nga, no, parang bago lang, oh.
Bago lang to. Oo.
Parang bagong ano nga lang to eh.
Fresh pa yung.
Kasi parang dito yung daan.
Mm. Ay, no, bago lang nga, oh.
Ano, may trail doon. O, diba?
Hindi, I mean ito, oh. Tingnan mo to.
Pakaliwa talaga eh. Kaya lang parang bagong bagsak ng puno kaya narangan.
Mm. Ito nga yung daan.
Ayan oh.
Uy. Ano yan?
Ibon lang yun.
Aswang.
Hello ka.
Si Don Don, eh, parang.
Seryoso?
Yan din talaga.
Paano itong galing sa likod eh?
Ito yan, parang galing nga dun.
Hindi, dito sa likod yan. Sa likod? Ano kaya yun? Aswang. <laughs> Parang ano,
Bagong bagsak lang to, no?
parang inarangan tayo dito, no?
Hindi ba ito ibon?
Antayin natin para sure.
Oo, sige.
Ayoko magmarunong.